Isang taon lamang ang nakalipas mula sa huli nating bisita sa lugar na to. Sa nakaraang dokumentaryo natin, doon ay naitampok natin ang edukasyon ng mga katutubong Aeta dito sa Lupang Pangako, na mas pinili na lang ibang kabataan dito na bumuo ng sariling pamilya kaysa patapusin ang kanilang pag-aaral. Nasilip rin natin dito sa Lupang Pangako ang kanilang mga munting tahanan na gawa lamang sa kugon at sa kahoy. Naibahagi rin ng ating mga katutubong Aeta ang paraan nila kung paano mabuhay dito sa pang-araw-araw. Tanging panananim ng gulay at mga prutas ang kanilang pangunahing hanap buhay dito sa Lupang Pangako. Kaya makalipas sa isang taon, ano na kaya ang pagbabago? Ano na kaya ang sitwasyon ng mga tao dito sa Lupang Pangako? Ang Lupang Pangako ay may halos twelve point one kilometers na layo mula sa Kapitolyo ng Iba, Zambales. Ang daan dito ay hindi pa talaga fully developed. Punong-puno ito ng kabatuhan na talagang medyo delikado, mapanganib dahil sa mga malalaking bato. Kung kaya't ang nirerekomenda ng mga tao sa ibaba ay ang mga ganitong klaseng sasakyan.
Sa kadahilanan na matarik, mabato, malayo at liblib ang lugar na to, mga ganitong klaseng malalaking sasakyan ang kinakailangan upang makarating ng ligtas dito. Binisita ko na din agad ang mga katutubong Aeta na nakausap natin noon at aalamin natin kung ano na ang pagbabago sa sitwasyon na meron sila ngayon. Siya si alias May. Naitampok na natin siya sa nakaraang dokumentaryo na kung saan mas pinili na lang niyang bumuo ng pamilya kaysa mag-aral.
Pero nung pinanganak niyo po si baby, twenty-four, so isang taon, ilang taon na po siya? Pang ilan na po siya?
Dalawa.
Pangalawa na po siya.
Kung matatandaan ninyo, meron siyang hawak na sanggol noong nakaraang taon at sa kasalukuyan ngayon, ito na ang kanyang pangalawang anak.
Naalala ko po nung nakaraang interview ko sa inyo ay kayo po ay hindi na po nagpatuloy ng pag-aaral dito sa Lupang Pangako Resettlement Apo, School.
School.
Ano pong uh, balak po natin? Balak pa po ba natin mag-aral ngayon?
May, may anak na po ako eh. Mahirap na po kung ano pang sitwasyon ko eh.
Isa sa naging hadlang ni alias May sa hindi pagtatapos ng pag-aaral niya ang kanyang maagang pagkabuntis dahil ika niya, meron na siyang responsibilidad.
Po kayo. Pero kung bibigyan po kayo ng pagkakataon, gugustuhin niyo po bang mag-aral?
Naibahagi din ni alias May ang sitwasyon ng edukasyon dito noong nakaraang dokumentaryo.
Mm, Naghinto po ako dahil po kasi dahil noon po wala pong high school dito po, malayo, mahirap pong pamasahe po. Kung,
Ah, opo. Natatandaan ko nga ho yun na kailan lang po nagtayo ng high school dito, no?
opo, halos po walang masakyan po, naglalakad na lang po kami.
Oo. Opo, naglalakad kayo papunta sa baba.
Opo, amungan po.
Ah, okay. So, ilang oras yung ah, gugugulin yung oras pababa po dun sa dalawang oras maglalakad kayo para lang po ma...
Dalawang oras. Hindi ka pa, umaga po, sasakay po, magpapas, mag, mamasahe po kami sa tricycle. Tapos po kapag hapon na po, maglakad na po kami, abutan po kami ng uh, apat na oras po maglakad.
Ganito kahirap ang sitwasyon ng mga mag-aaral sa Lupang Pangako. Ngunit alam din natin na hindi lang sa edukasyon sila hirap.
Kahit mahirap po kung wala ka pong tinanim talaga dito, wala ka po talaga makakain.
Isa pa rin sa kinakaharap nila ang kakulangan sa pagkain. Kita mo ito sa kanilang mga mata, mukha at katawan. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, noong twenty twenty-three, may sinasabing twenty-two point four percent ang may poverty incidence o mga taong hindi kayang tustusan ang pagkain nila sa pang-araw-araw. Bisitahin naman natin ang programang inihandog ng Knights of Columbus Bremerton, U S A na ginanap sa eskwelahan mismo ng Lupang Pangako. Katulad noong nakaraang taon, kita mo pa din ang kanilang excitement, pagiging matulungin at mainit na pagsalubong sa mga taong bibisita sa lugar nila. Gaya ni alias May, katulad din siya ng mga batang ito na masipag mag-aral, kaya't bakas sa kanilang mga mukha ang pasasalamat nila sa kanilang mga natanggap. Dahil sa kakulangan ng mga kagamitan at hirap sa pagkain ng mga tao dito sa Lupang Pangako, labis ang pasasalamat ng former principal ng Lupang Pangako Resettlement School na si Mister Dodi Salazar.
Malaking tulong ang uh, mga ganitong gawain para sa uh, school na katulad nito kung saan dati ako nandito. Uh, malaking tulong sa community kasi uh, una sa lahat, they are they feel that they are they are privileged, they feel that they are loved. At yun naman yung gusto siguro mangyari ng Knights of Columbus, to spread love. And congratulations sa activity na katulad ng ganito na sponsor niyo. Mabuhay ang Knights of Columbus.
Tradisyon na ng mga pamilyang Pilipino ang pagselebra ng mga importanteng okasyon tulad ng bagong taon. Ngunit ang Ebue family na galing pang Santa Cruz, Zambales ay piniling magbagong taon kasama ang mga katutubong Aeta.
Ah, napili namin mag-celebrate ng New Year sa Lupang Pangako kasi nabalitaan namin na yung New Year nila doon is tahimik, hindi tulad ng New Year na nakagisnan namin.
Tsaka gusto namin simulan yung taon na, alam mo yun, tumutulong sa unang araw pa lang ng taon para sunod-sunod yung pagtulong namin and sunod-sunod din yung pagpasok ng blessings sa pamilya namin.
Tama.
Bibihira lamang ang mga ganitong klaseng tao na may ganitong kaisipan at pagmamahal sa mga taong nasa paligid nila. Naway pagpalain pa sila at bigyan ng kalakasan para makatulong pa sa ibang tao.
Ginawa namin ito, we did this for the reason of uh, helping out the kids, especially the kids that are remote from the remote area, such as the very, uh, I mean, uh, the indigenous people in the Philippines. There are a lot of uh, schools um, remotely from town, from city, and those kids are, you know, very unfortunate that they cannot, their parents cannot afford to purchase uh, goods for their school, and um, so this is uh, one way for them, one way for us to help them out. So uh, to ace this, uh, to ace their studies, and to ace the materials that we need for their studies, and also uh, we do this for voluntarily.
Uh, mga ibinigay sa ng Knights of Columbus. Meron tayong tinapay. Oo, may tinapay tayo. May hygiene kit sila, may mga juice sila, mga tinapay, mga chocolate drink and gatas. May mga ano din, may mga candy. Okay. Ito ang laman nila. Ito ang laman nila. At meron silang pera. Meron silang mga writing pad at mga color pens.
Bagamat hindi ganon karami at karangya ang natanggap nila, higit pa sa nanalo ng pera ang ngiti sa kanilang mga mukha.
Thank you, Knights of Columbus.
Thank you po, Knights of the Columbus.
Thank you, Knights of Columbus. Salamat po, Knights of Columbus. Thank you po, Knights of Columbus.
Masaya po kami at uh, may ganitong programa po na umabot sa sa Lupang Pangako Resettlement School po. Sobrang salamat po. Welcome po kayo na pumunta po kayo dito. Sana po makabalik po kayo sa next year po. Sobrang thank you po.
Hirap man, kulang sa kagamitan, isang kahig, isang tuka. Pero ramdam mo ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa na masasabi natin na tunay na kayamanan.
Naway makita natin ang halaga at importansya ng mga katutubong Aeta na tunay na ginto ng ating bansa. Balikan naman natin ang komunidad ng Lupang Pangako kasama si Nanay Lourdes na halos twenty-seven years nang nakatira dito.
twenty-seven years na po kayo nakatira dito, pero saan po talaga kayo lumaki?
Opo, madam. Tagal na po kami. Sa Botolan po, madam. Sa bundok.
Ah, sa Botolan, katabi lang po ng Iba Zambales yun, di ba?
Opo. Opo.
Opo. Paano po kayo napunta dito sa Iba Zambales?
Ah, nun, ganito po, madam. Noon po, madam, nadaanan kami ng lahar. Pa.
Nung pumutok yung Mount Pinatubo?
Opo, madam.
Oo.
Tapos, kung saan-saan kami, madam, sinaksak. Kung sa, ni, nung, kung saan-saan kami, madam, nilalagay ng ano, mga D S W kung hindi kami maabutan ng lahar.
Sinak... Pinunta, oo. Oo.
Nung nakaraan po, madam, tapos dinala kami dito. Dito na kami, madam, nagtagal.
Dito na nagtagal at nakabuo ng sariling pamilya si Nanay Lourdes matapos pumutok ang Mount Pinatubo.
Ah, medyo ano po ang daanan dito, no?
Masukal po, madam.
Masukal ang dinadaanan nyo dito. So, araw-araw po kayong lumalabas sa lugar na to.
Opo, madam. At nagtatrabaho ako dyan, madam, sa school. Tumutulong ako, madam, sa school.
Ah, ano pong trabaho nyo dyan?
P T A po ako, madam, ng school.
Ganito katataas ang damo at kadelikado ang daan papunta sa bahay ni Nanay Lourdes. Kita mo na sanay na siya sa kanyang paglalakad.
Ano po ito, nanay?
Ah, pagbiladan po, madam, ng palay.
Okay. Meron din silang uh, mga equipments dito ng mga pangpalay.
Solar po, madam.
Pangunahing uh, pang-araw-araw na hanap buhay nila dito ay ang pagtatanim. Di ba ho?
Opo, madam.
Okay. Kahit na malayo tayo sa ibaba, meron din silang mga parang uh, sound system, may mga speaker sila, and hindi rin naman sila naiiba sa mga tao sa baba dahil alam din nila mag-operate ng mga ganitong klaseng equipment.
Ito po, madam. Katabaka manambay ko na. Kari pa ko kari.
Po, dito na po nakatira si Nanay Lourdes. Ah.
Pinahintulutan tayo ni Nanay Lourdes na mapasok at makita ang kanyang munting bahay.
Uh, naghuhugas, nanay.
Opo, madam. Dito ko naghuhugas.
Okay, dito po kayo. Ano, ito po mga hugasan ninyo. Ito mga tubig ay saan po galing?
Opo. Doon po, madam, sa baba, sa balon.
Ito po ang mga tubig ay talagang mahirap po ang tubig dito, Nay. No?
Opo, madam. Mahirap talaga ang tubig sa amin, madam, pag tag-init.
Pag tag-init. Saan po, ngayon, yung mga tubig na kinukuha ninyo, saan po, uh, saan yung inilalagay, saan yung iniipon? Talagang nagtitipid kayo ng tubig.
Opo, madam. Diyan lang po, madam. Nag-iigib lang yan kami.
Mm, medyo malayo ba yung balon ninyo?
Malapit lang po, madam. Diyan lang po, madam. Opo, madam.
Ah, wala po kayong kuryente dito?
Mayroon po, madam.
Ah, meron po. Dito sa parte na to, walang ilaw.
Opo, madam.
Ah, sa parte na to ay walang ilaw dahil ah, kung makikita ninyo, ito po ang kanilang panangga sa init. Kagaya po ng sinabi ko, kugon po ito, no? Kugon po ito.
Opo, madam.
Tapos pagdating ho dito, ito, dito ho kayo nagluluto.
Kahoy po, madam. Opo, madam.
Dito kayo nagluluto ng inyong mga pagkain, uh, umagahan, hanggang gabihan na ho, no?
Pagkain po, madam. Opo, madam. Dito po, madam.
Opo. Tapos dito po, ano po, yung mga, ano lang.
Yung huhugasan po, madam, hugasan ko doon, tapos ilagay ko dyan, madam.
Mm-mm.
Po, madam.
Uh, papasukin po natin ang bahay ni Nanay Lourdes.
Kita niyo, madam. Opo, madam.
Ayan, meron po silang dalawang T V pa, no?
Hindi, madam. Sira na nga yan, madam. Wala na kaming T V.
Ah, sira na ba yan?
Ayan, may, ang linis ho ng sahig ninyo, no? Ito pa yung, ilang kwarto po itong bahay niyo?
Dalawa po, madam. Hindi pa, madam, natapos yung iba at yung isa ta wala kaming pira.
Dalawang kwarto ang bahay. Ah,
Simple, maliit, ngunit makikita mo na malinis naman sila sa kanilang kagamitan.
yung pagkain po ninyo, hindi na kayo kumakain ng umagahan. Talagang tanghalian hanggang kinabukasan na.
Hindi na po, madam. Tanghalian lang po, madam. Hindi po, madam. Pag hapon na, madam, doon na kami uli magluto. Pag paghaponan na,
Ah, okay. Tanghalian, tanghalian tsaka gabihan lang po ang niluluto nyo dito.
niluluto namin po, madam.
Kagaya ni alias May, wala rin pinagkaiba ang sitwasyon ni Nanay Lourdes pagdating sa pagkain. Tanging gulay lamang at bagoong na sawsawan ang madalas silang kinakain sa gabihan at sa tanghalian.
Kagaya ng sabi ko sa inyo, magkakatabi lang sila dito sa kabahayan na sila din ay magkakamag-anak. Ngayon, kasama natin si si Jovelyn. Kasama natin si Jovelyn na eighteen years old, di ba?
Na yari interview.
Oo, na pamangkin ni Nanay Lourdes.
Ah, gawa na aha mo kay ta ungno ka.
Tara. Dito sa Lupang Pangako ay meron ding kaiba't ibang uri at style din ng mga bahay nila. Merong mga sementado, merong mga kahoy at kugon, at isa na dito yung bahay ni Jovelyn. Ito ang kanyang bahay na gawa sa yero, may yero naman, and meron din silang uh, ngunit sako lamang ang kanilang panangga din sa, kumbaga, ito ang kanilang sasandigang na uh, haligi nila.
Ha?
Okay?
Sa lahat ng bahay na nakita ko kanina, ang bahay ni Jovelyn ang pinaka-kakaiba.
Bahay. Pagpasok na pagpasok mo lamang, ay ito na yung kanilang kusina, no? Dito sila naghuhugas ng plato, dito sila, uh, minsan nagsasaing na rin kayo dito na, oo, ngayon. At yun din, naghihilamos. Siguro tapos dito ay kwarto na nila. Yan, kwarto na nila at andun na rin yung mga parang mga kagamitan ninyo, mga damitan ninyo.
Ah, kahalo.
Katulad ni alias May, si Jovelyn ay eighteen years old lang din nang ipinanganak niya ang kanyang hawak na sanggol.
Biglaan lang po si baby. Ilang taon na po kayo nung nabuntis kayo?
Seven, ano, seventeen po.
Po si yung asawa ninyo?
nineteen.
nineteen. Ngayon, nasan siya?
Nandun po sa taas.
Ay, nagtatrabaho.
Ay, opo.
Mm. Ito ang bahay ninyo. Sino nagbig naggawa nito? Pamilya niya, pamilya mo?
Pamilya na po.
Pamilya niya. Mm.
Tinitigil ko na lang po.
Itigil mo na lang yung pag-aaral mo.
Opo.
Mm. Kasi, bakit?
Kasi po, nagdadalawang bata na po.
Oo. Na mahirap ba para sa sitwasyon mo ngayon?
Opo.
Pagtigil sa pag-aaral, yan ang unang naging desisyon ni Jovelyn matapos niyang isilang ang batang hawak-hawak niya ngayon. Dala na din ito ng kakulangan sa kaalaman, kaya't maaga silang nagkakaroon ng pamilya.
Mahirap po.
Mm.
Mahirap po mag ano, karoon ng asawa.
Mm.
Sa mm.
Mahirap, mahirap po mag sa ano, kabuhayan po.
Mm. Meron ka bang trabaho?
Wala po, yung asawa ko lang po.
Mm. Mm, anong trabaho ng asawa mo?
Contraction lang po minsan na ah, ano din po, nahihinto din po yung pagtatrabaho nila.
Mm, so parang hindi yun araw-araw.
Um,
Pero kailan siya umuwi? Araw-araw din siya uwi?
opo.
Na bisita na natin ang kanilang mga lugar, ang kanilang mga bahay, bahay-bahayan, ang mga kanilang mga kabahayan, at napasok natin at nalaman natin yung sitwasyon nila. Ngayon tatanungin natin ano yung pinagkaiba ng baryo nila, ano pinagkaiba po ng Lupang Pangako matapos ah, makalipas po ang isang taon. Ano?
Ganon talaga po, madam.
Oo.
Walang tulong na ano po, dumarating.
Wala po. Mahirap po yun na ang mga taong inaasahan natin ay dumarating lang kapag sila ang may kailangan sa atin. Yun yung mahirap.
Opo, ganon po.
Opo. At ang masasabi natin na hindi mo kailangan maging politiko o maging kilalang tao para makatulong sa mga taong nangangailangan katulad ng mga katutubong Aeta dito sa Lupang Pangako.
Makalipas ang isang taon, malungkot, ngunit kailangan nating harapin ang katotohanan na walang nangyaring pagbabago sa lugar nila. Halos pare-parehas lamang ang iniinda ng mga taong nakausap natin. Kulang sa pagkain, sitwasyon sa edukasyon, hirap sa tubig, at lalo na sa kabuhayan. Ang pagtulong ay walang hinihiling kapalit, ito ay dala ng kabutihang puso, isipan, at pagmamahal.
Hindi nababago sa atin ang pagkakaiba-iba ng mga tao dito sa itaas kumpara sa baba. Mahirap ang sitwasyon sa pag-aaral, edukasyon at kaalaman, ngunit kung tutulungan natin ang mga taong ito, tayo ay aangat sabay-sabay. Maraming salamat at ito ang Lupang Pangako.